I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kung nung nakaraang araw nga guys ay nag-post nga o unang nag-post ito ang ating Belle Mariano ng kanilang endorsement ng ating DONNY Pangilinan na talaga namang hinamon niya pa nga itong si Mimiyuuuh. Grabe nga rin talaga kaganda rito ang ating Belle. Pero ito naman guys ang post ng ating DONNY Pangilinan. At sa bawat larawan ngang pinost ng ating DONNY Pangilinan ay kitang-kita nga rito ang hawak nito, ang kanilang ini-endorse ng ating Belle Mariano na Pepsi. At ayon pa nga guys sa caption ng ating DONNY Pangilinan dito ay, perfect ka-partner sa mga handaan ngayong Christmas season. Have you guys tried the new Pepsi Zero Sugar Lime? Hashtag Pepsi, mas masarap, maiiba. At talagang umani nga agad dito ng maraming komento ang nasabing post ng ating DONNY Pangilinan. Grabe nga rin talaga ka-hands-on itong ating Donny at Belle sa kanilang bawat endorsement at projects na talaga namang sinusuportahan ng maraming bablis. Kaya stay tuned lang tayo for more update nila Donny at Belle sa mga susunod pang ayuda.